Noong 77 AD, naitala ni Pliny the Elder ang isang napabayaan na ruta ng dagat. Ang wastong ruta ay nagdadala sa mga pulo ng ginto at pilak na tinatawag na Chryse at Argyre sa wikang Griego o Ophir at Tarshish sa Hebreo. Ngayon, ilalabas namin ang katotohanan na itinago ng akademya. Tukuyin natin ang mga batayan ng mga mapa ni Pliny. Alam natin na si Pomponius Mela noong 43 AD, 3 dekada bago si Pliny. At sila ay nasa parehong mga Romanong bilog, inilarawan ang Chryse bilang isang pulo. Hindi ito peninsula. Ayon sa mga lumang manunulat ng Gresya, ito ay monumental. Ang Chryse ay nasa silangan ng Tamuz, isang kilalang punto sa South China Peninsula. At ito ay naitala mismo ni Mila, lalo na sa kanyang mapa. Timog silangan ng Ceres na China. Mele Peninsula ay hindi kasing taas ng Hilaga. Sa silangan ng China, sa South China Sea, suriin ang kanilang mga tornilyo, baka maluwag. Sa katunayan, tinawag niya ang Mele sa kanyang sinaunang pangalan, Colus, na nakasaad sa kanyang teksto. Ito ang susunod na malaking peninsula na nag-uugnay kay Chryse sa Timog China, Tamuz, at Mele Peninsula, na siyang Colus. Sa silangan bilang isang isla ay ang Timog China Dagat. Madali lang o dapat ay ganon. Hindi tayo makabasa ng mga sinaunang mapa dahil wala silang heograpiya. Matutunan kung paano kumilos kapag naligaw. Hanapin ang mga nakapirming punto. Mag-focus sa mga tamang bagay, hindi sa mga naligaw, tulad ng Ilog Ganges, dahil nagkamali si Josephus na ang Ganges ay ang Ilog Pisan mula sa Eden. Hindi. Alam nila. Ngunit ito ay talagang mahalaga. Hindi nila karaniwang inilipat si Chryse sa Ganges. Inilipat nila ang Ilog Pisan na akala nilang Ganges sa Indochina, kaya ito ay tumatakbo sa Chryse sa Pilipinas. Dahil alam nila kung saan ito hindi naroroon sa tinatawag nating India ngayon.
Ang India ay tumutukoy sa buong silangan at ganito ang gamit nito sa mga sinaunang mapa. Ang hindi pag-alam dito at pagtawag sa sarili bilang iskolar ay hindi katanggap-tanggap. Ang China ay isang nakapirming punto. Tulad ng Malay Peninsula na tinatawag na Colas at ang Timog China Dagat. Hindi ito mahirap at iyon ay isang isla nasa Pilipinas, iyon na. Walang iba, kung sino man ang nagsabi, iyon ang Malay Peninsula ay hindi marunong bumasa. Anumang teorya ay kabiguan na basahin ng mapa na nagsasabing iyon ay hindi Pilipinas. Iyan ay Luzon, mga kaibigan. Ganyan ang mga sinaunang mapa. Dapat tingnan kung basahin. Hindi interpretasyon, kundi pagbasa ng mapa. Ganito rin ang Periplus ng Erythraean Sea noong 50 AD na nagsasaad kay Kristo sa silangan ng Asia, sa South China Sea, sa timog silangan ng saka China, walang duda. Madali lang malaman kung sino man ang nagsabi, iyon ang Malay Peninsula ay hindi marunong bumasa. Madali lang, napakadali talagang matukoy, hindi nila kaya. At ang parehong pag-iisip ay umaabot kay Dionysius ng Alexandria, oo, nandyan si Kristo. Timog silangan ng Ceres, China, walang duda, sa Pilipinas. Basahin ang Hardin ng Eden, ang aklat ng mapa para sa detalye. Libreng ebook sa thegodculture.org. Ngayon kay Pliny na nagsisimula sa kabila ng bibig ng Indus, ang mga isla ni Kristo at Argyre. Ito ang destinasyon, hindi ang simula sa malayong silangan. Basahin ang aming blog para sa mga detalye. Ang mga pulo na ito ay lampas sa India, hindi katabi nito. Ano ang ruta niya? Nagsisimula ito sa China, teritoryo ng Ceres. Basahin ang pamagat, hindi mahirap. Kaya't sundan natin ng tama ang mga hakbang ni Pliny. Hakbang isa. Ang unang ilog na kilala sa kanilang teritoryo ay ang Cytharis. Ito ang Yellow River sa hilagang China.
Hakbang 2. Kasunod nito, ang Kambari. Ito ang Yangtze River, ang makapangyarihang ilog sa gitnang China. Ito ay kilala rin bilang Xiang at nasa lugar ng Cambria. Lahat ng koneksyon, tingnan ang aming blog. Hakbang 3. Pangatlo, ang Laos. Ang Ilog Mekong nakikita habang pumapasok ito sa Timog Vietnam mula sa Laos, Laos, Laos. Madali lang iyon. Kilala rin ito bilang Ilog Lao at ito ay konektado sa China. Nagsisimula ito. Si Pliny ay nagmamapa ng rutang pandagat, hindi sa lupa. Makikita ang mga ilog mula sa dagat, nagmamarka ng ruta sa baybayin ng China. Susunod, matapos tawirin ang dagat, dumating tayo sa Promontory of Christ. Ayon sa pinakamaaasahang diksiyonaryo, ang promontoryo ay isang batuhan na coastal point. Dahil tinawag ni Pliny si Kristo na isla, hindi ito peninsula. Ang mga isla ay may promontoryo. Sino ang kandidato? Walang iba roon. Ang Pilipinas may mga promontoryo tulad ng Mindoro at Palawan. At halos lahat. Karamihan sa mga isla may promontoryo at ang Golpo ng Sinaba. May mga nagsasabi sin South China Sea, madali lang, di ba? Pero alam mo, sa katunayan ito ay tinawag na Golpo ng Champa o Shamba na tumutugma sa tawag na ito at hindi patungo sa Malay Peninsula, kundi sa mga pulo ng Pilipinas. Inilarawan ni Pliny ang paglalayag hindi sa baybayin mula Vietnam patungo sa Pilipinas. Ang Ilog Atianos at ang bansa ng Atakori. Tingnan ang Pilipinas, walang iskolar na gumawa. Tingnan kung ito ay mga pangalan ng Pilipino. Ngayon, imposible ito maliban kung totoo. Ang Ilog Batiano sa Iloilo, kung saan nakatira ang mga Ati. Tama ito o eksakto.
Higit pang detalye sa blog, ano sa Griego ay mataas na lupa. Ang mga tribo ay nasa mataas na lupa. May mga bundok dito? Mayroon tayong posibleng ugnayan. Atakori, maaaring sumasalamin sa mga ata na tao ng Pilipinas. Ang kori ay isang Griyegong salita para sa dalaga na maaaring tumukoy sa mga katangian ng kultura. Nagpapatuloy si Pliny, isang mga tao na nakatago sa mga burol mula sa masamang hangin na parang sa Hyperborea. Ibig sabihin ito ay perpektong tropical, hindi katulad ng mga panahon sa Japan o India. Ang mahalaga, hindi mahalaga kung totoo ang alamat ng Hyperborea. Ang punto ay simple. Si Pliny ay tumutukoy lamang sa klima ng tropical dito. Iyon na. At yan ang Pilipinas, mga tao. Isang mahalagang detalye tungkol sa Hyperborea, mayroon itong dalawang ani at gayon din ang Pilipinas. Palaging mainit at may mga burol, mga lugar na ligtas mula sa mga bagyo. Chryse at Argyre na sagana sa mga metal. May ilan na nagsasabing ang kanilang lupa ay ginto at pilak. Ngayon ito ay kinilala ni Pomponius Mela at pati na rin ni Selenius noong 300 AD. Ito ay isang alamat na umabot ng maraming taon at iyon ay dahil napatunayan itong totoo. Ngayon, dahil hindi niya ito nakita, si Pliny ay nagduda, ngunit ang arkeolohiya ay nagpapatunay dito. Ang Pilipinas ay may malawak na deposito ng alluvial gold hanggang sa kasalukuyan. Dahil ang mga pulo ng ginto ay hindi isang alamat. Ano ang nangyari? Tinawag ng mga iskolar ang mga pulo ng mga peninsula. Hindi ito ginawa ni Pliny. Inilipat nila ang mga ruta sa lupa at sa mainland Asia na mga pulo. Binura nila ang Pilipinas mula sa mga mapa ng Chryse at Argyre ng Zupango. Sa maraming pangalan ng lupain ng ginto na lahat ay tumuturo sa Pilipinas. Mapakasunod ng mapa, makasaysayang sanggunian na sunod-sunod. Ang mga talaan na may katumpakan ay nagdadala sa Pilipinas. Suriin ang aming blog para sa kumpletong mapa ng mga direksyon ni Pliny. Ngunit mali ang pagkakaintindi ni Thomas Suarez kay Pliny. Ibig kong sabihin sa pinaka-illiterate na paraan.
Nang sinabi niyang mga pulo, ipinakita namin. Tingnan ang blog. Narito ang isang mapa ng ruta ni Pliny. Hindi akademiko na gawing simple ang mga direksyong ito sa isang paraphrase mula kay Suarez. Oo, may sinabi si Pliny tungkol sa tatlong ilog at isang look. Kaya iyon ay isang peninsula. Dahil hindi siya nag-abala na basahin na sinabi na ni Pliny na ang Chryse at Argyre ay mga pulo. Duh. Iyan ay illiterate na propaganda. Hindi ito cartography. Bakit natin ito tinatrato ng ganito? Malinaw ang ruta ni Pliny. Mula sa mga ilog sa China, ang mga pulo ng ginto sa kabila ng dagat. Ito ay isang ruta patungo sa Pilipinas, hindi India, tiyak na hindi Japan. Si Chryse ay hindi nawala. Ito ay nakatago lang. Nandito pa ang mga pulo ng ginto. Mag-subscribe para sa mga notifications sa thegodculture.org dahil nakakalimutan ng YouTube na mag-notify. Basahin ang pananaliksik sa thegodculturephilippines.com at ang aming aklat, Garden of Eden Revealed, ang aklat ng mga mapa. Ngayon ay libre ang e-book sa thegodculture.org. Pagpalain ang lahat. Noong una, hardin ay itinanim, nakatago sa loob ng lupa. Sa silangan, ang Orient, malayo sa silangan, sabi ni Enoch bago ang dilubyo. Si Noah ay nagmap dito sa Pilipinas. Marunong bumasa ng Hebreo ang mga historiador ng Biblia. Si Lactantius, isang Aprikano, noong 310 at noong 550, Cosmos, ang Greek na monghe at negosyanteng manlalakbay, pumunta sa mga India, nagsulat sa Alexandria, Egypt, Africa. Inilarawan niya ang paraiso bilang Pilipinas. Ang mapa na iyon ay nailathala sa Greek na edisyon ng Biblia minsan, isang 6,000 taong talaan. Nakalimutan ngayon ng mga walang kaalaman na iskolar. Wala silang alam dito. Tuklasin ang malaking koleksyon ng mga sinaunang mapa. Hindi silangan ang Israel. Ang bukal ay isang bukal. Hindi ito ilog. Dapat itong may malaking ilog at tatlong iba pang pinagmulan. Lahat ng ilog at tubig alat. Kahit basa ba sila?
Hindi silangan ng Afrika, ni sa malalayong silangan ni Shem, dito nakatayo ang hardin. Ang Mesopotamia ay mito ng mga Nephilim. Magaling, mga iskolar, walang modernong ilog mula sa ulan bago ang baha. At ang Biblia ay hindi kailanman gumamit ng salitang Tigris sa orihinal na Hebreo. Bakit walang alam ang mga iskolar? Ang ebidensya ay napakalawak. Nakita ang Eden. Resolusyon ng 6,000 taon. Malayo silangan. Ngayon ay nasa print lamang, walang e-book. Sa Amazon at Shopee Philippines, mahigit 75 mataas na resolusyong makulay na makasaysayang mapa na may tumpak na interpretasyon, walang makakapagsalungat dito. Kunin ang libro. Nagsisimula ang bagong serye.